Flexing time tayo guys ng aking ipapapackage. Ito lang naman ang aking napag-ipunan. Naisingit-singit kada day off. Ayan, may panglinis tayo ng kubeta. Ayan. Ah, may kape din tayo. Titirahin natin pag uwi. Sabon, Jergens. Tapos may tatlong pack na Himalaya soap. Ayan, tapos yung mga lotion, kutsara, ang Toblerone, at ang mga shampoo guys. Brand lang yan ni Mudra Kels, Sunsilk. Akin ay Clear at Head and Shoulder. Meron din tayong Anchor at mga macaroni elbows. Namili din tayo ng ilang chocolate. Ayan. Konti lang siya guys. Para maisama natin sa ibang mga damit na ipapakargo. Ayan. So, ayan pa guys. Ang ilalaman natin sa ating package. Ready na rin ang ating contract guys. Ayan na. <laughs> Andito na rin yung aking ticket. Sure na, sure na. Ayan ang aking ticket.
Wow!
At mag-i-impake na rin si Inzay guys.
Let's go.
Ayan na. Ito pa pala yung iba kong nabili guys. Ngayon ko lang nakita na nag-alwas na ako kasi mag-aayos na kami ng pang-cargo namin ni Ate Joanne. Ayan na yung aming box. Ready na for cargo guys. Tetapan ko muna yung akin at si Ate Joanne din. Yan ang aking pan tape.
Inuna ko palang ilagay dyan yung mga sapatos, mga kumot, tuwalya at yung nabili kong basahan para sa C R. So ayan na nga, para naka-flat na siya sa ilalim at lalagyan ko na ng mga sabon. Ito pa yung ibang chocolate nilagay ko sa lata. So ito na nga, nilatag ko na siya silang lahat dito sa sahig para madali ko nang abutin isa-isa at ilagay sa karton. Na andyan, namili din pala ako ng abubot para sa mga anak ko. May wet wipes, may gatas. At nag-start lang pala ako mamili ng pang-cargo ko noong January, kada day off. Ayan, may Toblerone. Yung ibang chocolates nasa maleta ko na. So ayan, yung mga sabon, isasama natin sa ibang damit na ipapakargo. At ito nga pala yung box ni Ate Joanne. Ayan, nag-i-start na din siya maglagay. So dalawa kami ngayong nag-aayos ng aming pang-cargo. So ito na guys, start na ulit ako para sa finale. Ayan, yung top naman ng aking tinitaypan. At nakikita nyo, may pangalan na siya doon. Doon ko in-address sa name ng aking Mudra Kills.
I love you, Mommy.
Guys, okay na siya. Ay. Ready to flight na siya. Mauna ka na sa akin, ha? Kita na lang tayo doon.